Di ba sabi ko sa inyo, wag na wag kayong uwi dito sa bahay hanggat wala kayong dalang pera.
Dapat ikaw ang gumagawa nito para sa amin eh. Ikaw dapat ang nagtatrabaho at kumikita ng pera para sa amin.
Kuya, malapit na ba tayo?
Malapit na tayo, tol. Eto, eto. Upo ka dito ah. Yan, dahan-dahan lang ah. Sige, ako nang bahala. Kukuha ng baso mo. Bunso, pasensya ka na ah, kung palaging pinapagawa sa atin to ni tatay. Alam ko, nahihirapan ka na. Pero wala eh. Kailangan natin siyang sundin kasi tatay natin siya.
Kuya, ano ka ba? Okay lang yun. Ano pa bang maiaambag ko? Eh, bulag na ako. Kuya, pasensya na kayo ah. Kung ito lang ang kaya kong itulong sa inyo. Hayaan mo, masisipagan ko pa.
Ano ka ba, Bunso? Huwag kang ganyan. Ako nga dapat tong humihingi ng tawad sa iyo eh. Kasi kita mo, wala akong kapansanan. Pero ikaw tong bulag, gumagawa ng paraan para kumita ng peras para sa pamilya natin. Pero huwag kang mag-alala. Palagi kitang sasamahan. Hindi kita papabayaan.
Kuya, sana makarami tayo ngayon no. Para maraming maiuwi natin yung pera sa bahay.
Ano ka ba, tol? Alam ko naman magaling ka eh. Paano? Tatambay muna ako dun sa kabila ah. Titignan-tignan na lang kita. Ingat ka dyan, tol ah.
Kuya, barya lang po.
Wala kayong pera.
Dep, Dep, Dep! Matatalo na tayo! Ano ba yan? Talo na naman. Nakakainis.
Kuya, baka po may barya kayo dyan. Palimos naman po.
Isa ka pa! Narinig mo naman talo yung tao eh. Nangihingi ka pa. Bad trip.
Anong oras na kaya? Nagugutom na ako. Pero wala pa rin si kuya. Maghapon na ako nakaupo rito pero wala nagbibigay sa akin ng pera. Paano na kami nito?
O ano, Bunso? Okay ka lang? Kamusta? Oh. Bakit ang layo ng baso mo? Ano nangyari sa'yo?
Kuya, nagugutom na ako.
Bunso, anong oras na? Wala ka pa rin kita kahit piso. Paano tayo nito?
Kuya, ginawa ko naman po lahat eh. Pero wala po talaga nagbibigay.
Ano ba yan? Malas naman oh. Paano na kaya? Sige na nga, bahala na. Tara, umuwi na tayo. Nagugutom na rin ako eh. Mayo ka dyan. Oh, yung tsinelas mo. Isuot mo. Ito yung isa.
O, dandahan. Sige, tara na.
Kuya, galit ka ba sa akin? Pasensya ka na kung wala akong nalimos ngayon.
Ah, ano nga ba, Bunso? Siyempre, hindi galit sa'yo si Kuya. Pasensya ka na ah, kung medyo tumaas yung boses ko sa'yo kanina. Alam ko rin, iniisip mo kung paano tayo uuwi sa bahay. Pero huwag mo nang isipin yun. Ako nang bahala pag uwi natin. Tara na.
Kuya, malayo pa ba tayo? Napapagod na ako eh. Baka pwede tayo magpahinga.
O sige, Bunso, dito ka muna sa tabi. Eto. Ayan, pahinga ka muna. Sabihin mo pagka okay ka na ah.
Sige kuya. Kuya, sigurado ka ba? Uwi na tayo. Kinakabahan ako eh.
Kung nga rin, Bunso eh. Kinakabahan din naman ako. Pero wala naman tayong magagawa eh. Huwag kang mag-alala. Si Kuya ang bahala sa'yo. Basta pag uwi natin doon, pagpasok natin ng bahay, dumikit ka lang sa akin ha. O paano, Bunso? Okay ka na ba?
Okay na po ako kuya.
Sure ka? Hindi ka na pagod?
Hindi na po.
O paano? Tara, umuwi na tayo.
Tara po kuya.
O Bunso, nandito na tayo sa bahay ha. Tandahan lang. O dyan ka lang, wait lang. Buksan ni Kuya yung pinto. Bunso, ka na. O tanggalin mo yung tsinelas mo. Ah, Bunso, upo ka muna dito. Maghahanda kita ng makakain. Tandaan lang ha.
Ano? Tila ang aga nyo atang umuwi. Marami ba kayong dalang pera?
Ah, eh, Tay, pasensya ka na. Wala kaming nauwing pera eh. Wala siyang nahingi ngayong maghapon.
Oo nga po tay. Ginawa ko naman po ang lahat. Pero wala po talaga nagbigay.
Di ba sabi ko sa inyo, wag na wag kayong uwi dito sa bahay hanggat wala kayong dalang pera.
Eh, Tay, maghapon na naman po kaming nasa lansangan eh. Umuwi lang po kami ni Bunso kasi nagugutom na po talaga kami. Baka pwedeng kumain muna kami, Tay.
Ano? Uuwi lang kayo dito para kumain. Tapos wala kayo dalang pera. Ang kakapal na mga mukha nyo ah. Ikaw bulag. Di ba sabi ko galingan mo pamamalimos mo para marami kang maiuwing pera. O ikaw naman, anong ginagawa mo doon? Tutunga-tunga nga ka lang.
Pasensya na po kayo, Tay. Hindi na po mauulit.
Pasensya! Makakain ba natin yung pasensya nyo? Umalis nga kayo dito! Ayoko makita mga pagmumukha nyo. At kailangan, pagbalik nyo dito ah, may dala na kayong pera.
Bunso, pasensya na po, Tay.
Nakakaistorbo kayo. Atulog na nga.
Pare! Pare!
Uy pare, andyan ka pala. Tara ka, pasok ka.
O pare, kumusta ka na? Narinig ko ah, pinapagalitan mo na naman yung mga anak mo. Bakit ba ang init ng ulo mo sa mga batang yun?
Nako pare, huwag mo intindihin yung mga yun. Ang kukupad kasi eh. Maghapon na nasa lansangan, wala pa rin dalang pera. Mag-inom na lang tayo, dating gawi, dun sa pesto natin.
Sige, tara.
Grabe naman si tatay.
Uy, si classmate yun ah. Classmate! Diyan ka pala nakabusto ngayon. Asan kuya mo?
Naku, wala si kuya. Mamayang gabi niya pa ako babalikan dito.
Ah, ganun ba, classmate? Nakarami ka na ba ngayong araw sa palilimos mo?
Naku, classmate, wala nga eh. Kaya nga di kami makauwi ng bahay. Sasaktan kami ni tatay pag wala kami dalang pera. Classmate, kanina pa nga ako namamalimos eh. Pero wala pa rin nagbibigay ng pera. Tsaka, nagugutom na rin ako. Pero di ako makabili ng pagkain kasi wala akong pera.
Ah, ganun ba, classmate? Buti na lang dumating ako. Ito, sana makatulong sa inyo. Pagdating ng kuya mo, kumain kayo.
Maraming maraming salamat, classmate. Malaking tulong to para sa amin. Di ka pa rin talaga nagbabago. Bait-bait mo pa rin.
Ano ka ba, classmate? Para saan pa, taging magkaibigan tayo. Kaya mo sa susunod, pag may extra ako, dadala na ulit kita. O paano, classmate? Lalaro muna ako dito basketball ba?
Darating pa kaya si kuya? Kanina niya pa ako iniwan dito eh. Siguro nahihirapan na rin siya sa akin. Kaya di niya na rin ako binalikan dito.
Bunso! Bunso! Ah! Pasensya ka na, ngayon lang ako nakadating. Napasarap kasi yung tambay namin dun eh. Tara na, uwi na tayo. Gabi na pala. Ika na dito, Bunso. O, lagay mo na yung tungkod mo dyan sa labas. Iwan mo yung tsinelas mo ah. Ah, upo ka muna dito. Wait lang. Ayan, upo ka muna dito.
Mga pre, nadaya niyo yata ako ah. Lalasing niyo ako.
Hindi naman sa ganun, pre. Ito si pareng Brian kasi, ang lakas uminom.
Ayaw ang malakas.
Bunso, hintayin mo lang ako dyan ha. Titingin lang kita ng makakain para makakain ka na.
Ah, pare, dahan-dahan lang pare ah.
Oo nga pare, dahan-dahan lang.
Dahin natin na inom.
Oh, nandito na pala mga anak kong batugan.
Pre, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan. O ano, nasaan yung kinita niyo buong araw? Di ba sabi ko sa inyo, huwag kayong uuwi dito hanggat wala kayo dalang pera.
Tay, di ko po alam kung magkano to. Pero ito lang po ang kinita ko buong araw.
Ay naman, isang daan lang. Isang daan lang kinita niyo buong araw. Ang kukupad niyo. Kayong dalawa, huwag kayong kakain ngayong gabi ah.
Tay, hindi ka na naawa sa amin. Hindi ka na naawa sa kapatid ko. Maghapon na kaming nasa lansangan. Dapat ikaw ang gumagawa nito para sa amin eh. Ikaw dapat ang nagtatrabaho at kumikita ng pera para sa amin. Dahil kami mga anak mo at ikaw ang tatay. Hindi ko alam kung ano nangyari sa'yo, Tay eh. Hindi ko alam kung bakit nagbago ka. Dati, ramdam na ramdam namin yung pagmamahal mo. Pero nitong mga huling linggo, parang hindi na anak ang turing mo sa amin, Tay. Kung pagtrabahuin mo kami, para kaming mga ibang tao sa'yo. Simula ngayon, Tay, hindi na kami uuwi sa bahay na to. Isasama ko na yung kapatid ko. Mag-isa ka dito. Tara na, bunso.
Nanak, saglit lang. Ito na siguro ang tamang oras para malaman nyo ang buong katotohanan.
Pare, wag.
Hindi pare, kailangan na nilang malaman ang katotohanan dahil wala na tayong oras.
Ha, Ninong? Anong katotohanan? At saka, ano pong wala ng oras? Ano po ba ang totoo?
Nanak, ganito kasi yan. Pare, kumusta ka na? Narinig ko ah, pinapagalitan mo na naman yung mga anak mo. Bakit ba ang init ng ulo mo sa mga batang yun?
Nako pare, huwag mo intindihin yung mga yun. Ang kukupad kasi eh. Maghapon na nasa lansangan, wala pa rin dalang pera.
Pero pare, anak mo naman yung dalawang yun ah. Pero bakit parang ibang trato mo sa kanila?
Pare, ang hirap ipaliwanag eh. Pero pare, ganito kasi yan. Gutom ako ah. Kaya pwede makain dito.
Hello po, Dok.
Hello, Mister Tiranya. Kamusta po? Nakumpleto niyo na po ba yung halagang kinakailangan natin para sa operasyon niyo at ng anak niyo? Tandaan niyo, sir, ang taning po ng buhay niyo ay apat na araw na lang. Opo, tama yung narinig niyo. Apat na araw na lang itatagal ng buhay niyo. Kaya bago mahuli ang lahat, gawan mo na po ng paraan para maipasa mo yung mata mo dyan sa anak mo.
Ganun ba, Dok? Huwag po kayo mag-alala, Dok. Ginagawa ko na po ng paraan. Atay nang dahilan, pare. Kaya kailangan ko makumpleto yung halaga na hinihingi ni Doc para maisagawa yung operasyon.
At yun ang katotohanan, inaanak. At saka alam nyo ba, kaya hindi makapagtrabaho ang tatay nyo. Kasi may taning na ang buhay niyan. At saka kaya palaging galit sa inyo yan, para hindi nyo siya hanapin kapag nawala na siya. At ikaw naman, Amboy, inilalaan niya ang mata niya para sa'yo. At ikaw, inaanak, ingatan mo ang kapatid mo.
Ganun po ba, Ninong? Di ko alam. Malala na pala ang sakit ni tatay. Pero araw-araw namin siyang kasama. Di man lang namin naramdaman. May sakit na pala siya. Tay, pasensya ka na ah, kung nagalit kami sa inyo.
Mga anak, patawarin niyo ako ah. Mahal na mahal ko kayo.
Kuya, grabe pala yung sakripisyo yung ginawa sa atin ni tatay, no? Ganun niya pala tayo kamahal.
Oo nga, tol eh. Bakit kasi hindi ko kagad nalaman mga plano ni tatay? Pero tay, kung nasan ka man ngayon, palagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin ng kapatid ko.
Mahal ka namin, tay.
Mahalin natin ang pamilya natin habang kasama pa natin sila. Dahil darating ang panahon, mawawala din sila sa piling natin.